Tulay na ginawa noong twenty eighteen lang by Aljo dyan sa Isabela, pinondohan ng over six hundred million ng uh, Department of Public Works and Highways.
Aha. Mhm. Aha. Gano'n? Wow.
Pero ngayon, aba eh, hindi pwedeng daanan ng four wheels.
Oh.
Bisikleta lang at two wheels, motor.
Ha? Bakit? Ano nangyari?
May haba na ha, five hundred fifty-seven meter o kalahating kilometro.
Meet, oh. Oh, ganda oh.
Oh, dadaan ka sa, maganda lang sa aerial.
Oh. Okay. Pero,
Hindi na po, hindi na pwedeng daanan yan. Tingnan mo, wala dumadaan. Oh.
so tao lang pwede dumaan dyan.
Tao or motorsiklo.
<laughs> Ay!
Tricycle nga, hindi pwede dahil three wheels eh.
<laughs> I can't believe.
Two wheels lang.
Magkano yan?
Da, and dahil six hundred plus million.
Magkano budget? Sus, porbida.
Inaasahang magbebenepisyo sana rito ang two thousand seven hundred fifty-one ng mga motorista araw-araw.
Hmm. Aha.
At dahil sa aesthetic design ng tulay, inaasahan sana na mabuboost yan ang turismo sa probinsya.
Oo naman. Ang ganda.
Napakaganda eh. Ha?
Ganda, ganda. Oo.
Oh.
Oh.
Ang problema, umuuga raw ang tulay.
Oo. Oy, baka kahoy ang ano niya, pundasyon.
Hindi, anong kahoy? Tignan mo naman, bakal, simento yan eh. Oh.
Ano klaseng bakal yan? Ba't umuuga-uga?
Oh. Oh. Pag, uh, pag tricycle daw, talagang delikado.
Oh.
Kaya pinag, mayroon daw tagabantay, four wheels, sorry.
Tricycle. Oh, hindi, hindi pwede.
Iikot kayo. Two wheels lang at saka motorsiklo.
Ano ba yan? Pusang iring. Oh, mga kalokohan na yan.
six hundred million. Ang tanong ng mga residente, substandard ba ito?
Nako. Substandard talaga.
Mabuti nilang may isang uh, magaling na magiting na vlogger na sa construction siya, mga binablog niya, construction.
Hmm. Aha. Ah, ah. Ano sabi?
Sabi niya gano'n, mukhang uh, ito ay substandard.
Substandard.
six hundred million na buwis ng taong bayan hindi na magamit.
Tinipid. Hmm. Hmm. Yung buisit.
twenty eighteen pa lang.
Oh, yeah. Y-
Ano pala tayo? twenty, two thousand four?
hmm.
Biro mo, hindi na magamit. Ay, D P W H, mag-practice na kayo magpaliwanag mamaya, ha?
Oh, yan.
Gamitan nyo ng mga terminology na hindi namin maintindihan ni Bay Aljo, ha?
Ah, yan ha.
Mga kung ano-ano dyan, mga structural uh, kuan, ha?
Computation. Yan.
Pati mga computation, ha?
Mga ah.
Mag-practice na kayo. Sabihin mo dyan na kuan, ha? Mm.
In English, ha?
Oo.
Ah, I want in English.
Lisel, ha? Mag-practice na sila.
Ah.
In English, ha?
Okay?
Oo.
Yung mga terminologies. Ah.
Terminology at saka mga X uh, multiplied by uh, thirty-seven, factor seven.
Ah. Oh. Yung mga truss detail na yan, ha?
Yan, mga ganyan.
Ah.
Oo.
Yung mga configuration.
Yan, yan. Yan, ayan ha.
Ah.
Yung mga slope, mga pag, uh, pag-aralan nyo ng eh, practicein dito mamaya.
Yan. Ah. Yung mga geometrics. Mm-hmm.
Dahil isa lang ang tanong ko sa inyo, niloloko nyo ba kami?
Mm. Ah.
Mm.
Yung mga oh, mga T-square nyo ginagamit niya, mga square root of sixteen.
Malinaw pa sa sikat ng araw. Mm. Yan ha, practicein nyo na yung mga sagot sa amin mamaya.
Ayan. Pag hindi masagot,
Ay, alam mo na. Eh, patawag ka agad ito.
ah, wala kayo, mga pusang iring kayo.
Magpaliwanag kayo. Biro mo, six hundred million.
Oh? <laughs>
Tapos motorsiklo lang ang pwedeng dumaan.
Kalukan!
Tingnan mo, sa gilid pa yung dumadaan yung motor.
No?
Oh.
Mga mga talentado talaga 'to mga to. Oo.
Wala mga bastos.
Mga
Doon ulit sa ilalim dumadaan yung mga sasakyan.
Pero kaya pala naglagay ng uh, tulay diyan na para talaga sa mga sasakyan.
Doon ulit, oh. Of course. Nasa linya na ng ating telepono si uh, D P W H Region two Director uh, Engineer Ray Alconcel. Magandang umaga, uh, District uh, Engineer Alconcel. Sir, this is Erwin Tulfo and Aljo, Ben, Aljo Bendijo.
Sir, sir, magandang
Live po. Yes po. Good morning po. Good morning.
R D, good morning.
R D.
Hello sir, good morning po sa inyo, sa inyo ni Sir uh, Anjo Melgio.
Magandang umaga, de.
Yes sir.
Uh, Aljo Bendijo, opo.
Yeah, de.
And, yes sir.
Ah, uh, ano ho nangyari dito? May alam kong bago lang ho kayo dyan at hindi ninyo panahon nang uh, itayo itong tulay na ito. So wala pa kayo, hindi pa kayo R D. Pero ano ang report sa'yo? Bakit umuuga-uga na itong tulay na ito na tinayo lang ito noong twenty eighteen at the cost of six hundred thirty-nine million pesos lang naman na galing sa bulsa ng mga tao? Ngayon ay hindi na madaanan ng four wheels. Ano po explanation daw sa inyo ng pinalitan mo, uh, District Engineer?
Sir, R D sir. Correction sir, R D. <laughs> R
R D, R D, R D,
R D,
D
R D.
opo, opo,
sir, R D. Yes
R D,
R D, R
sir.
R D.
Yes sir.
D, sorry, sorry. Oh, R D.
Yes sir. Sir, okay lang sir. Uh, good morning sir uli. Uh, actually sir, ito, to give an overview of this project, uh, this was designed and, and bid out in the central office sometime in twenty fourteen.
Okay.
Okay.
So yung preparation po ng plano nito, twenty thirteen. So ang papel lang po dito ng regional office during that time is we will only implement.
Okay.
Hmm.
We will implement the project. So during implementation, uh, nasunod naman yung plano, may mga occurrence na kagad ng crack.
Mm. Mm.
Hmm.
Mga hairline crack na gano'n, mga cracks ng occurrence no. So tinuloy pa rin, tinuloy pa rin namin ito, gawa nga ng hindi yung pwedeng pwedeng ititigil kasi nagkaroon ng problema yung mga naitayo ng structure. Parang kukontra, kumbaga, so, uh, lalong titibay pagka mapag-connect.
Okay. Mm.
So sir, nung gano'n, nung nakakonect na, naitayo na, lalong nakita na ngayon ng mga cracks. So we requested for a third party audit para ma-audit nila itong tulay.
Hmm.
So nakita nila na yung nagamit pala na design ito is yung nineteen ninety-seven code, which is the <clears throat> the National uh, Structural Code of the Philippines. Ngayon, noong twenty fifteen, nag-release ng department yung bago na po, yung bagong code na. Yung new code, yung design guideline standard audit, yun na yung ginawa, yung ginawa.
Oh.
So, since we request, hindi na namin pinadaanan So nag-request na kami ng pondo nito for the strengthening para magamit. Now, nag- nag-release naman ng Central Office sometime in twenty twenty-two ng one hundred million para strengthening. Pero the title itself is mali kasi new construction nakalagay, isinuli namin. Ngayon, nagkaroon pa ulit ng lindol itong twenty twenty-two, lalo nag-rebate yung mga cracks. So we requested another funds. So na-release naman ito ng two hundred seventy-six, two hundred eighty million para magawa na. So ngayon, ongoing na po yung, yung tulay. And hopefully by this year, magagawa na. Matatap, madadaanan na.
Alam mo,
Actually, it's already sixty percent na
Laki ng pera
alam mo,
accomplish, uh, accomplishment.
gastos dyan, ha?
District Engineer Alconcel, I mean, I'm sorry, Regional Director Alconcel.
R D. R D.
Ah, kayo nag-implement ng uh, proyekto, tama?
Sir. Yes, sir. Yes, sir.
When you say implement, kayo ang nagtrabaho niyan, tama?
Yes, sir. Kami nag, kami nag-supervise, supervision.
Supervise, okay.
Yes, sir.
Siguro naman, ako hindi ako nag-aral sa engineering school at mabuti na lang ang kinuha ko ay accounting. Mm. Eh, sa engineering, you are taught kung yung construction, yung uh, gagawin ninyong building, tulay is matibay. Meron pa kayong pinagbabasihan. Tama or mali?
Meron, sir. The plans. The plans that was given to us.
The plans, correct. Eh nakita ninyo na may crack, tinuloy nyo pa rin.
Yes, sir. Yes, sir.
What in the world is happening? Alam ninyo na magkakaroon na ng problema as engineers. Ah, alam ko may mga nagsusupervise sa engineers dyan. Nakita nyo na may mga crack, may deficiency na. Itinuloy nyo pa. Sinayang lang ninyo yung salapi.
Hindi, sir.
<clears throat> Sige, answer me.
Hindi, sir. Kasi, kasi ang instruction of the Bureau of Design is kaila-, kailangan na, na idugtong para hindi ho humina kasi hahatakin niya kasi nandun, nandun na kasi, sir, noon yung arc, yung arko niya.
Hindi, engi- uh, uh, regional director, okay? Nakita mo na na may crack, merong problema. Doon pa lang sa materialis may problema na. Idudugtong mo yan. Ang idudugtong mo, pareho pa naman. How can, sir, hindi po ako engineer, pero how can you reinforce another pa section of the tulay kung pareho lang rin ang gagamitin ninyong composition ng uh, uh, mga materyales? Sige nga.
Sir, sir, kasi ganito kasi yun, sir. Yung kasi ginawa yan, salubong nung ginawa ng contractor yan. Kasi phase by phase ito, yung nagsalubong.
Okay.
Kasi iiwanan mo nakatenga, bibigay ho yung ano.
I, I know, okay. Alam mo, le, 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 yeah, listen to me.
And, yes, sir.
From the very start in uh, R D, mali na kagad yung design. Ikaw, maintindihan mo yan dahil engineer ka.
Yes, sir.
Mali na kagad ang design.
Yes, sir. Yes, sir.
Hindi ko alam bakit inaprubahan. Bakit nabigyan ng ponde ang lintik na tulay na yan? Eh sa itsura pa lang, pamporma lang yan, hindi madaanan. Tignan mo lang naman, oh. Tignan mo yung mga poste sa ilalim. Sos Mariosep. Eh
Yes, sir.
Nipis.
kasi laki lang ng hita ko yung mga poste na yan. Paano dadaanan ng apat na wheels yan? Kaya dapat na talaga dumaan dyan mga pato, mga ibon, at saka motor at bisikleta, itik.
Itik. Mm.
Oh, mali, hindi, hindi ako nagagalit sa iyo.
Ac- Actually, sir, the project engineer,
Nagagalit ako sa dating administration dyan. Bakit lumusot yan? Bakit pinatapos yan tulay na yan?
Mm.
sir, ganito. Actually, yung project engineer, nag-request na na itigil. Pero the suggestion of the Bureau of Design is ituloy.
Bureau.
Sabihin mo sa Bureau of Design, sino yung Bureau of Design yan?
Yan po yung ano.
Itutuloy kahit na kahit mailalagay sa balag ng alanganin ng motorista.
Sila, sila,
Sige, tell me. Mas importante bang ituloy kailang completion ng project o safety ng motorista? You tell me. Ano ang priority mo as D P W H Regional Director? Priority, safety of the motorist or uh, kailangan accomplishment of the project?
the, the safety of the, the safety of the motorist. Yes, sir.
You tell me anong priority.
Mm.
The safety of the motorist, sir. The safety of the motorist.
Thank you. Yun lang ho yun eh.
Mm. Yes, sir. Yes, sir.
Pwede mong, pwede mong ilaban sa korte yan, kahit na masuspindi ka, marelieve ka sa trabaho mo, sasabihin mo, sir, safety po ng tao.
Mm.
Siguro, mamahalin ka pa ng taong bayan for doing so.
Yes, sir.
Ma-mitigate. Mm.
Tama, sir.
Of course.
Tama, sir. Tama.
Ah.
Yes, sir.
Sino ba yung dating, uh, kanino bang uh, administration ito na ginawa ito? Kaninong uh, regional director? Anong pangalan niya, sir?
R D, sir. Ah, marami, marami, sir. Marami na nagdaan. Ah, from the very beginning, may mga uh, yung preparation pa lang, ibang director, may implementation, ibang director.
Pero buhay, buhay pa ba yung mga yon o mga sumama na kay Lord?
Oo naman, sir.
Buhay pa sila.
Oo naman, sir. <laughs> Oo naman. Oo, sir. Oo naman. Buhay pa, sir.
Humihinga pa, humihinga pa.
Buhay pa.
Mm.
Pero retired na, retired lang.
Alam mo, so six hundred thirty-nine, so umaakyat pa ang bilang nito.
Retired lang.
Oh.
Nadagdagan ng one hundred million, may two hundred, so aabutin ng isang bilyon itong tulay na ito.
two hundred pa eh. Oh. Grabe, no? Isang billion.
Tama po ba?
Yes, sir. Kasama itong twenty twenty-three and twenty twenty-four, maabot ng one B. More than one B.
Ha?
More than one B, sir.
one B?
Kasama itong completion na itong strengthening na ginagamit namin ngayon, which is two hundred seventy-six million and another one hundred twenty para na sa kabuuan na, para madaanan na by September.
Ah. Palbida.
Okay, tanungin kita as regional director, sino ang dapat managot sa kapalpakan sa project na yan?
Hmm.
Diretsahin niyo po ako. Is it the contractor?
Actually, sir,
Sino po?
that is the purpose of the third party audit, sir. The third party audit, wala siyang binanggit na may kasalanan. Nung nag-request kami ng third party audit, kasi nga, duda na kami, duda na daw ditong mga project engineer, nag-third party audit na kami.
Hmm. Tama. Oh. Okay.
So ito na yung mga lumabas, uh, strengthening, wala siyang din nilagay doon who is at fault.
Oh.
If it is the contractor, the project engineer.
Sino yung third party audit na yan? Ano pang pangalan ng third party? Is that a company? Is that a private uh, firm?
Uh, private yun, sir, si Adams Abinales. Siya ang hinire namin.
Adams Abinales. Is it, is it, is it a company or is it an individual?
Kasi Abinales,
Adams Abinales.
company, company ba?
Camp
Kampa- kumpanya ito? Juridical?
Kasi,
Hindi, pang, tao yata ito, third party.
Person?
Adams Abinales.
hindi, sir, uh, structural engineer.
Siya ang nag-inspeksyon.
Yes, sir, yes, sir, yes, sir.
Structural engineer siya.
Kasi structural engineer.
Wala siyang sinabi tungkol sa mga crack na yan.
Yes, sir.
Wala siyang sinabi na delikado ang tulay na yan. Wala siyang sinabi na ganon.
Siyang nagsabi, siyang nagsabi, sir. Siyang nagsabi, that is why we requested funds Para lang ma- ma-strengthening na at
Na?
Okay.
madaanan na kasi
Pero wala siyang sinabi kung sino ang dapat managot dito. Kasi sinayang na naman ang kwarta ng taong bayan in uh, Regional Director.
sige. Wala na.
Ulitin ko po ha, mataas lang ho ang boses ko pero hindi kita pinapagalitan dahil wala kang kasalanan dito. <laughs> Naiinis lang ho ako dahil pera mo yan, pinantustos natin yan, pera ko, pera natin lahat, buwis natin yan na binabayad sa mga bat at kung ano-ano pa, napunta lang sa wala.
Sige lang, sir. Sige lang.
Nagsayang tayo ng kwarta.
Mm.
Adi po ba, uh, R D?
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Oh.
Tama, sir. Tama.
Tapos, eh, balikan mo yung Adam Sabinales na yan. Sabihin mo, pinapatanong namin ni Aljo, sino ang dapat managot dito?
Mm.
Sige, sir. Sige. Pagka ano, sir, I will
Ito bang Adams na nagsuggest ng karagdagang pondo?
Hindi, eh, ang tinignan lang niya yung defects na kailangan ma- may strengthening para magamit, sir.
Ah, defects lang. Mm, okay.
Ang tanong ko nga dyan, yung nagsusupervise dito, nakita niya na may mga cracks na sa, hmm. galing sa, sa D P W H, hindi pa kayo. Ano ito, bagito ba ito? Mga O J T siguro yung mga engineer ninyo.
Hindi, sir. Hindi, hindi sir. They, they are seasoned project engineers. Nag-request na, sir. Yun nga lang, yung instruction ng central office nga, ituloy nyo lang the Bureau of Design.
Sino, sino nagsabi na ituloy lang? Sino po?
Sino? Ang pangalan nun?
Sa, sa Bureau of Design, ay, wala naman kita pangalan, sir, pero that's instruction to central office kasi.
Bureau of Design ng D P W H.
Yes, sir.
Sino yung mga buang na yan na pinasabi ituloy lang, may crack na nga?
Sino,
Eh, eh, ano, itong, sino ba itong mga design-design na ito?
sino nakausap nun?
Siguro baka ang dinidesign lang nito mga nicho.
I, I will text ko, sir.
Mga musoleo. Baka doon siya nagdi-design-design. Dahil
Mm.
Ah.
sa pakisabi sa kanya, R D, pakisabi sa Bureau of
Ah.
Yes.
Design ninyo sa D P, pag nagkaroon kayo ng general meeting, hmm. sabi mo, pag may mga crack na yung mga proyekto natin, pwede bang
Yes, sir.
Mm.
itigil na lang? Pakibanggit mo yung pangalan ko kay Secretary Bonoan. Sir, nagagalit si Congressman Tulfo dahil bakit daw itinutuloy mga proyekto, may diferensya na, eh kailangan tapusin.
Mm.
Eh mas mahalaga di po ba ang safety, ang buhay ng tao, uh, R D?
Mm.
Yes, sir. May, may buhay ng tao ang
Oh.
Oh.
pinakamahalaga.
Iyon. Eh, tapos pipilitin yung kailangan matapos. Kailangan kasi ba'y matapos? Alam ko na yan, mga racket yan eh.
Oh.
Matapos. Kasi na, naibigay na, nag-advance na si Thor.
Oh. Magkano kaya 'yon? Ang ano magkano?
Sa, nag-advance na, nag-advance na si Thor kung kani-kanino.
Ah. Arde, magkano ang dahilan kaya nung uh, Bureau of Design?
Sir.
<laughs> Ayun na, ayun na yun. Walang kinalaman dyan si, ulitin ko ha, walang kinalaman si R D dyan.
Ha? Wala, wala.
Dahil kaupo lang.
Oh. Oh.
Baka ito ay kung saan pang kangkungan na destino.
Oh.
Yung mga kumita dyan, yung mga dati.
Oh.
Oh. Yung pinalitan niya at saka yung mga Bureau of Design na yung mga balasubas, yun ang kumita dyan.
Oh. Oh, kasi tumanggap eh.
Kaya, kaya nga, okay.
Baka baka tumanggap.
Ay, sus, wag niyo na nga akong kuhan-kuhanin dyan. Anyway, uh, R D, kailangan, kailangan matatapos yan.
Pangalan na lang.
Ito nga sir, hopefully September.
September, ha?
Pwede nang daanan September. Yes, sir.
Pwede na,
Yes, sir.
Uh, im, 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 imbitahan nyo kami ni Bay
pwede na mapunta na kotse yan?
Yes, sir.
Aljo at kami magsabi,
Ha?
Sige, sir.
bubuti pa sa panahon ni Engineer, ni the Regional Director Alconcel na ayos itong tulay na ito.
Oh.
Ano po?
Oh. Magbablog ako dyan.
Oh, papunta mag-vlog din kami.
Yes, sir. No problem.
Oh.
Ha?
Yes, sir.
Sige po, September ha.
Yes, sir.
Salamat, maraming salamat, uh, Regional Director Ray Alconcel.
Yes, sir. Yes, sir. Thank you din, sir.
Thank you.
Oh. Okay.
Mali na po.
So, malinaw na sasakyan ang dadaan dyan.
Pero mo.
Hindi yan, ano ha, bike lane. Hindi. Malinaw.
Iyo, halatang halata eh. Eh, kailangan tapusin kahit may depekto.
Oo naman.
Kasi nga nag-advance na.
Yes.
Eh, na ano, ako, kailangan, para mai-report lang, may mai-report lang sila sa C O A.
Oh, mag, ilang porsyento kaya yun? Baka gano'n. Ah, uh, gina, gano'n, ten percent.
Oh, what, eh, ten, ten, kay si Tor, nagbigay kay ganun, ten percent.
Oh, oh, yung si R D dati.
Si gano'n, ten percent. Palagay ko yung, uh, yung dating R D, yung six thirty-nine na yan, baka ang napunta lang dyan, alam na alam ko yan, mga four hundred na lang.
Oh. Mm, dati R D. Mm. Oh. Asus, porbida, no?
So, ay, di, alam mo na.
Yung two hundred, wala na.
Kay Tor, kay, kay D,
Oh. De, dagdag pa. Oh, de. Napunta pa sa, de, dagdag.
ah, kay Daddy. Dat, dating uh, R D.
Dad, dad, dad.
So, Daddy.
Oo, daddy tawag. Oh. Siyempre, meron ding mami. Oh.
Meron din.
<laughs> Eh,
<laughs> Ay, ay, sas! Wag na nga kami ganun-ganunin ninyo. Puro kay mga kalukuhan.
okay.